Maraming lalaki ang matalino, marunong, at may potensyal. Pero kahit gaano ka katalino, kung paulit-ulit mong ginagawa ang mga pagkakamaling ito sa pakikitungo sa mga babae, siguradong ikaw ang matatalo sa huli. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang fatal mistakes na kahit ang smart men ay nagagawa pa rin at paano gamitin ang Stoic mindset para maiwasan ang mga ito. Kaya kung ready ka nang baguhin ang paraan ng pakikitungo mo sa babae, tapusin mo ang video na ito hanggang dulo. Ang unang fatal mistake, habol ka ng habol. Kahit matalino ka, kapag hinabol mo ang babae na parang siya lang ang mundo mo, nawawala ang respeto niya sa'yo. Ayon sa Stoicism, hindi mo hawak ang aksyon ng iba pero hawak mo ang sarili mong reaksyon. Kung hahabol ka, ibig sabihin ibinibigay mo sa kanya ang lahat ng power. Ang tunay na Stoic man ay hindi naghahabol. Siya ay nag-lead. Ang disiplina, self-respect, at focus sa sariling goals ang mas nakaka-attract kaysa desperation. Kaya tandaan, lead, don't chase. Hayaan mong siya ang kusang mag-invest sa'yo dahil nakikita niya ang halaga mo. Pangalawa, sobrang paliwanag. Kapag palagi mong iniisip na kailangan mong mag-explain kung bakit hindi ka agad nag-reply, o kung bakit hindi mo siya masamahan, nawawala ang misteryo at confidence mo. Seneca once said, "He who is everywhere is nowhere." Kung sobrang justify ka sa bawat galaw mo, parang wala ka ng sariling backbone. Sa Stoicism, ang tunay na kalakasan ay nasa katahimikan at calm confidence. Kung may boundaries ka, hindi mo kailangan ipaliwanag ng paulit-ulit. Respect yourself, and she will learn to respect you. Pangatlo, ginagawa mo siyang diyosa. Kapag ang tingin mo sa babae ay parang siya lang ang sagot sa lahat ng problema mo, sisiguraduhin kong masasaktan ka. Marcus Aurelius wrote, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kung iniisip mo na ang halaga mo ay depende sa atensyon ng babae, ikaw na mismo ang sumisira sa sarili mo. Sa Stoicism, ang value ng tao ay hindi nakadepende sa ibang tao kundi sa virtues, sa pagkatao mo, at sa disiplina mo. Hindi siya dapat maging sentro ng mundo mo. Ikaw muna, goals mo, mission mo, discipline mo. Kung nakikita niya na grounded ka at hindi siya ang buong universe mo, doon siya mas maa-attract. Dahil babae ay natural na humahanga sa lalaking may sariling direksyon. Pang-apat, sumasabog ka kapag tinetesting ka. Lahat ng babae, sinusubukan ng isang lalaki. It's part of attraction. Minsan susubukan ka niyang i-tease, minsan hindi ka niya papansinin, minsan naman parang may attitude siya. Ang fatal mistake ng maraming lalaki, lalo na yung matatalino, ay nagiging emotional, defensive, o nagagalit agad.
Pero ayon sa Stoicism, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Kapag natutunan mong maging kalmado kahit may test, doon ka nagiging tunay na attractive. Stoic men don't overreact, they stay composed, grounded, and calm. At kapag nakita niyang hindi ka madaling matitinag, dun siya mas humahanga sa'yo. Panghuli, ang pinakamapanganib na pagkakamali, nawawala ka sa sarili mong mundo. Kapag nagkaroon ka ng girlfriend o asawa, tapos unti-unti mong iniwan lahat ng hobbies, goals, at dreams mo, nawawala ang identity mo. At kapag wala ka ng sariling mission sa buhay, nawawala rin ang respeto niya sa'yo. Stoicism teaches us to live according to nature, at ang nature ng lalaki ay magkaroon ng mission, growth, at pursuit ng virtue. Kung iiwan mo lahat ng iyon para lang sa babae, nawawala ang essence ng pagiging lalaki. Instead, manatili ka sa mission mo. Ipaliwanag mo na ang relationship ay bahagi ng buhay, pero hindi kabuuan ng buhay mo. Dahil sa dulo, kung nakikita niyang may sariling mundo ka na patuloy na lumalago, mas lalo siyang hahanga at mananatiling interesado sa'yo. Mga kapatid, ito ang limang fatal mistakes na dapat iwasan ng smart men pagdating sa babae. Habol ng habol. Sobrang paliwanag. Ginagawang diyosa ang babae. Pagiging emotional sa tests. Nawawala sa sariling mission. Kung gusto mong maging tunay na stoic man, iwasan mo ang mga ito at palitan ng self-respect, calmness, at pursuit ng virtues. Tandaan, hindi mo kontrolado ang babae, pero kontrolado mo ang sarili mo. At ang tunay na attractive na lalaki ay yung grounded, kalmado, at may direksyon sa buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Dahil sa bawat linggo, maglalabas pa tayo ng mga Stoic lessons para sa self-improvement at sa pagiging mas malakas na lalaki. Ito ang daan ng Stoicism: discipline, wisdom, at self-mastery.